Buti na lang nakita ko siya. Tagal tong hindi ko nakita. Magmula nga magkahiwalay na kami. Nung umalis na kami sa, sa area na yun, yung planta na yun. Mga four months siguro bago siya nagpakita dito. Eh, dahil duty pa ako. Yung truck na yan, dyan sa likod na yan, dyan yung planta namin noon. So, mabuti na lang, na-assign ako uli. Doon sa likod ng kulay green na yan, sa likod pa talaga. Na-assign ako dyan.